Ayon sa aming sources, si Daniel Padilla ay nananahimik. Maali-aligid si JK Labajo. Panguso-nguso na para bang upakan mo na, upakan mo na.
Katotohanan sa rambulan at sapakan sa pagitan nila Kyle Echarri, JK Labajo laban kina Daniel Padilla at Richard Gutierrez inilantad ni Cristy Fermin. Nito lamang nakaraang mga araw naging kontrobersyal ang ABS-CBN Ball dahil kumalat ang balitang nagsuntukan daw di umano ang grupo nila Kyle Echarri at JK Labajo laban sa grupo naman nila Daniel Padilla at Richard Gutierrez. Ayon sa kumalat na balita, muntik magsuntukan si Kyle Echarri at Daniel dahil sa sobrang lasing ni Kyle medyo bastos na ang hawak at yakap niya kay Kathryn. Kaya si Daniel galit na pinatanggal ang kamay at pagkakayakap nito kay Kath. To the rescue naman si JK Labajo sa kanyang kaibigan na si Kyle. While to the rescue din si Richard Gutierrez na kasama ni Daniel sa kanyang teleserye. Kasunod nito, naging usap-usapan din ang makahulugang post ng ABS-CBN showbiz reporter na si MJ Felipe na dumalo rin sa ABS-CBN Ball. Nagpost kasi ito ng grabe na pinaniniwalaan ng mga netizens na maaring ito daw ang reaksyon niya sa nangyaring rambulan ng grupo nila Kyle Echarri at Daniel Padilla. Kasunod nito ay pinick up na ang balita ng iba't ibang pahayag. Sa inilabas naman na post ng PEP tungkol sa kumalat na balita sa social media, makikita rito na nag-comment ang tita ni Daniel Padilla, kung saan tinawag niya itong fake news. Hindi daw totoo na na-involve ang kanyang pamangkin na si Daniel Padilla sa rambulan laban sa grupo nila Kyle Echarri at JK Labajo. Say pa nito sa comment section, fake news, ha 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 ha. Kaugnay ng isyong ito, nagsalita na si Cristy Fermin ayon sa kanyang mapagkakatiwalaang source na nakasaksi sa insidente. Ayon sa source, sina Kyle Echarri daw at JK Labajo ang nagsimula ng gulo.
Ayon sa aming sources, si Daniel Padilla ay nananahimik.
Mm.
Biglang lumapit sa kanya si Kyle Echarri. At meron silang pinag-usapan na parang tumigas yung salita nung Kyle kay Daniel.
Agad.
Nananahimik daw si Daniel Padilla sa kanyang upuan at bigla daw itong nilapitan ni Kyle Echarri at may sinabi daw ito kay Daniel Padilla na hindi maganda.
Tahimik si Daniel ah.
Mm.
May umaali-aligid si JK Labajo. Si panguso-nguso na para bang upakan mo na, upakan mo na.
Nakita din daw si JK Labajo na umaaligid-ligid kay Daniel Padilla at nginungusuan daw nito si Kyle Echarri na sapakin o upakan na si Daniel Padilla. Nakita daw ito ni Richard Gutierrez kaya inawat daw niya si Kyle Echarri subalit pumalag daw si JK Labajo kay Richard Gutierrez. At dito na daw hinamon ni JK Labajo si Richard Gutierrez ng suntukan.
Nakita ni Richard Gutierrez yung ginagawa ng dalawa kay Daniel na nananahimik. Aawat siya. Alam mo ang ginawa sa kanya ni JK Labajo? Bakit ka nandito? Sabi niya, ano gusto mo? Ay, hinamon ng suntukan.
Ay, ang tapang.
Ang tapang.
Ayon pa sa source, hindi daw inatrasan ni Richard Gutierrez ang paghahamon ni JK Labajo ng suntukan kaya nang umakma na daw si Richard Gutierrez na susugurin si JK Labajo ay doon na daw dumating ang mga security at ng management at pinaakyat na daw sina Daniel Padilla at Richard Gutierrez sa taas sa may skybar.
Nung akma na, nasusugod si Richard, nagdatingan ang mga security guard at ang iba pang mga tagapamuno doon. So sila ay umakyat na.
Subalit sumunod daw ang grupo nila Kyle Echarri at JK Labajo, kasama na si Piolo Pascual.
Umakyat si Piolo. Susunod si Kyle at saka itong si JK. Nakalusot yung JK Labajo, lumapit kay Richard Gutierrez at kunwa-kunwaring nagsosorry pero pangisi-ngisi.
Dito ay muling hinamon daw ni JK Labajo si Richard Gutierrez ng suntukan, kaya hindi na daw nakapagpigil si Richard Gutierrez. Kaya nasuntok niya si JK Labajo sa ulo.
Hinamon ulit si Richard. Oh, de nakita niya yung gusto niyang makita, 'di ba? Oh, nasapul siya sa may ulo. Nasapul siya.
Ay, nagpang-abot.
Lasing daw si JK Labajo. Hindi daw si Richard Gutierrez at Daniel Padilla ang nagsimula ng gulo, kundi si JK Labajo at Kyle Echarri. Hindi daw totoo na nagselos si Daniel Padilla kay Kyle Echarri dahil dumikit ito kay Kathryn. Wala din daw kinalaman si Kathryn Bernardo sa gulong nangyari.
No, wala, wala. Kaya nga dito, out si Kathryn dito. Kasi hindi po siya kasali dito. Huwag niyo nang paangkin kay Kathryn ang dahilan ng away. Wala talaga.
Kaugnay nito wala pang inilalabas na pahayag tungkol dito sina Daniel Padilla, Richard Gutierrez, Kyle Echarri, JK Labajo.